Kutsarang nagpapaalat sa pagkain, ibinebenta na sa Japan. Kumukonsumo ang isang average Japanese person ng ten grams ng asin sa isang araw. Doble po ito sa inirekomendang less than five grams na sodium intake ng World Health Organization. Dahil dito, nagbenta ang Japanese company na Kirin ng isang battery-operated na kutsara na nagpapaalat ng pagkain. Ito ang tinatawag na electric salt spoon. Paano nga ba gumagana ang electric salt spoon? Alamin natin. Gawa ang electrical salt spoon sa plastic at metal na pinapagana ng rechargeable lithium battery. Inimbento ito upang maging malasa pa rin ang pagkain kahit wala itong asin. Naging posible ito sa pamamagitan ng pagpasa ng mahinang electric current sa dulo ng kutsara na nagko-concentrate ng sodium ion molecules sa dila na nagpapaalat sa panlasa. Mabibili online ang electric salt spoon sa halagang nineteen thousand eight hundred yen o mahigit seven thousand six hundred pesos. Iniuugnay ang sobrang sodium intake sa pagtaas ng kaso ng high blood pressure, stroke, sakit sa puso at iba pa. Kaya malaking tulong ang pagbabawas sa konsumo ng asin. Habang mas gusto nating kumain ng malasa at masasarap na pagkain, mahalaga pa rin na una nating isaalang-alang ang ating kalusugan. Sa Pilipinas, kung saan mataas din ang sodium intake na ten point four grams ng asin kada araw, posibleng maging kapaki-pakinabang ang teknolohiya na katulad ng electric salt spoon. Ngunit sa iyong palagay, magiging epektibo kaya ang electric salt spoon sa pagbabawas ng pagkonsumo ng asin? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.